Hello po sa inyo, mga kajansky, kumusta po kayo? At narito po ang inyong magiging kapalaran o horoscope at ang inyong mga maswerte numero at kulay base sa inyong mga zodiac sign sa araw ng Sabado, June 21, 2024. At meron lamang po tayong ilang tips na pwede niyo pong gawin bago po kayo tumaya. Pwede niyo pong sambitin ang isang mabisang orasyon na ito. Usalin niyo lamang po ito, mga kajansky, ng tatlong beses sa pamamagitan ng inyong mga isipan bago po kayo tumaya. Ito po ay sa Latin ang ibig sabihin ay na nakakapag-akit ito ng swerte kung kayo po ay mahilig maglaro ng sugal. At para naman po sa mga numerong lagi niyo pong tinatayaan, kung meron po kayo mga favorite lucky number, subukan niyo pong i-mix, i-combine ang mga numerong ito base po sa inyong mga zodiac sign. So depende na po sa inyo, gamitin niyo po ang inyong husay at galing sa paggamit ng numerology. Para sa mga taong Aries, ito ang takdang araw para gawin ang pagkakawanggawa. Ang iyong mapalad na kulay ay green. Ang iyong mamaswerteng numero, 3, 19, 24, 29, 33 at 45. Para sa mga taong Taurus, talo ka ngayon ng iyong damdamin. Itago mo ang iyong nadarama. At mas maganda kung hindi ka muna magpapakita sa taong laman ng iyong puso't isipan. Ang iyong mapalad na kulay ay yellow. Ang iyong mamaswerteng numero, 9, 20, 28, 31, 35 at 43. Para sa mga taong Gemini, mahina ka ngayon at hindi mo makokontrol ang iyong damdamin. May babala na ang maling pagtulong sa kapwa ay pwedeng-pwede mong magawa. Ang iyong mapalad na kulay ay purple. Ang iyong mamaswerteng numero, 5, 11, 17, 25, 34 at 44. Para sa mga taong Cancer, ito ang araw na kahit makakagawa ka ng pagkakamali, mamahalin ka pa rin ng langit. Ang iyong mapalad na kulay ay pink. Ang iyong mamaswerteng numero, 7, 13, 21, 23, 29 at 39. Para sa mga taong Leo, ito ang araw na kahit ang mga kaaway mo ay gagawan mo pa rin ng maganda. Sa katunayan, sila lang naman ang nagagalit sa iyo kahit wala kang ginagawang masama. Ang iyong mapalad na kulay ay beige. Ang iyong mamaswerteng numero, 2, 14, 22, 31, 36 at 42. Para sa mga taong Virgo, aagos sa kapalaran mo ang magagandang bagay. Ito ang mensahe ng iyong kapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay blue. Ang iyong mamaswerteng numero, 5, 10, 13, 20, 23 at 45. Para sa mga taong Libra, mahirapan kang layuan ang mga magaganda sa paningin mo. Pero maswerte ka pa rin naman dahil ang nakukurusundahan mo ay may magandang kalooban. Ang iyong mapalad na kulay ay black. Ang iyong mamaswerteng numero, 3, 16, 19, 26, 31 at 42.
Para sa mga taong Scorpio, pakitaan mo na maganda ang mga taong may pangit na kapalaran dahil ikaw ngayon ang magsisilbi nilang sanga ng langit upang yumaman at siswertihin. Ang iyong mapalad na kulay ay violet. Ang iyong mga maswerteng numero, 8, 10, 12, 25, 27 at 38. Para sa mga taong Sagittarius, piliin mo ang seryoso. Aanhin mo ang masayang kausap kung wala namang pangarap dahil ang kailangan mo ay magtutulak sa iyo sa asensadong buhay. Ang iyong mapalad na kulay ay peach. Ang iyong mamaswerteng numero, 2, 14, 21, 26, 37 at 44. Para sa mga taong Capricorn, nakamasid ang mata ng langit sa iyo. Bukod sa binabantayan ka niya, paglalaanan ka rin niya ng magandang kapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay red. Ang iyong mga maswerteng numero, 4, 20, 22, 28, 30 at 33. Para sa mga taong Aquarius, ngayon ipapakita ng langit ang daan tungo sa iyong mga pangarap. Ang iyong mapalad na kulay ay brown. Ang iyong mga maswerteng numero, 1, 9, 17, 29, 31 at 40. Para sa mga taong Pisces, oot mababawasan ang hawak mo pero huwag kang mag-alala dahil papalitan din ito ng langit. Ang iyong mapalad na kulay ay white. Ang iyong mga maswerteng numero, 7, 18, 21, 23, 27 at 42.